Handa po akong maglabas ng mga ebidensya. Handa po akong uh, sa anumang mga legal na proseso.
There seems to be the attitude of, uh, you know, trying to subvert the truth by using witnesses who are perjured.
Mm.
Well,
Dating kaibigan ni Risa Hontiveros sa Kongreso na si dating Congressman Jing Paras ay may ibinulgar. At sabi niya nga, itong uh, modus pala ni Risa Hontiveros, di umano na tanim ebidensya, ay may pattern na pala ito. Talagang gawain na ito ni Risa Hontiveros noon pa man na hindi pa siya senador. Naku po, mga kababayan natin. Ang si Jing Paras ay naniniwala po dito po sa expose nitong si alias Rene. At kaugnay naman kay alias Rene, mga kababayan po natin, may bagong pasabog po itong si alias Rene.
Ako po si Michael Maurilio.
At sinasabi nga ni alias Rene ngayon, mga kababayan, na yung kahapon na press conference nitong si uh, Risa Hontiveros uh, ay walang katotohanan, hindi siya nagte-text, hindi siya nag-email na mga ganon, kundi ito po ay galing lamang sa mga staff ni Risa Hontiveros. Naku po, mga kababayan po natin, nalilito na tuloy yung ilang mga Pilipino kung sino ang dapat paniniwalaan. Pero marami po or mas maraming Pilipino, mas mataas na porsyento ay tiwala na itong si uh, alias Rene ay talagang tanim ebidensya lamang ni Risa Hontiveros. Lalo na nung marinig po nila yung mga expose po nitong si Congressman Jing Paras, Congress uh, Attorney Topacio, na may pattern na pala itong si Risa Hontiveros. At sanay na di umano sa pagiging tanim witness at gawain din po ito ng uh, umano yung mga dilawan. Mahilig magtanim ng mga witnesses, ebidensya, mahilig magtanim, no, ng uh, mga biktima. So gawain na pala nila ito, mga kababayan natin. Kaya hindi po tayo umano dapat manibago. Anyway, bago natin puntahan ang uh, pasabog ni dating Congressman Jing Paras, unahin muna natin itong si alias Rene.
Ako po si Michael Maurilio, si alias Rene. Uh, una po sa lahat, hindi po ako binayaran, pinilit, tinakot or kinidnap ng Kingdom o ang kampo ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Wala po akong katotohanan yung mga claims ni Senador Risa sa kanyang press con.
Mm. Ayan. Walang katotohanan ang claim ni Risa sa kanyang press con. Kasi binanggit ni Risa Hontiveros doon na ang bumabayad umano dito kay alias Rene ay K O J C. At sinasabing tinakot daw ito, kinidnap, kinidnap daw ito sa Glory Mountain noong uh, bago pa lumabas ang video ito. At nireport rin daw din ni Risa Hontiveros ito sa mga pulis. At bago daw, no, uh, after daw nila na-report, eh, tsaka naman lumabas ang video ni alias Rene. So naku po, mga kababayan po natin, no, talagang palaban po itong si alias Rene at nakitaan natin ng tapang ngayon at paninindigan. Kaya kung ako rin ang tanongin, mas maniniwala ako dito, no, uh, mga kababayan, kay alias Rene sa kanyang mga expose. Pero sabi nga ni Risa Hontiveros, mayroon pa siyang fourteen witnesses laban kay Pastor Quiboloy, di ba? So kung may witnesses pa siya laban kay Pastor Quiboloy, hindi siya dapat ma-stress dito, no? Hindi siya dapat uh, mukhang sasabog sa galit kay alias Rene. Eh, imagine mo, isang nag-recant, fourteen pa yung witnesses. So mabigat pa rin kung tutusin niya sa kanya. Pero masyado lang siyang apektado, eh baka nga naman, no? Itong si alias Rene ang ikakasira niya. Mataas po yung kanyang pangarap at ngayon gusto nilang palabasin na yung nangyayari daw kay Risa Hontiveros na dinadawit dito ha, ni alias Rene ay dahil daw po siya ay uh, tinatarget na dahil sa kanyang pagdeklara na tatakbong presidente. <laughs> Titargetin, eh ang baba-baba nga ng ratings niya, three percent lang, Diyos ko.
Um, wala po ako sa pader ng Kingdom. Uh, twenty nineteen pa po ako nakahuling nakapunta ng Glory Mountain. Uh, ito lamang ay pamamaraan ni Senador Risa upang ako ay makuha ulit at uh, patahimikin.
Mm.
Kusa po akong uh, lumabas upang sabihin yung katotohanan. Handa po akong maglabas ng mga ebidensya,
Nako, ito pa. May mga hawak din na ebidensya itong si alias Rene. Paano yan? Sabi na Risa Hontiveros, marami siyang ebidensya. Pero ako, pag, pag kikita ko pa lang ng mga pinost niya, inilabas niya sa press ko na umano yung mga ebidensya niya, duda na ako doon, no? Na ito ay fabricated at ginawa lang para ipahiya itong si alias Rene. Pero tingnan natin, mga kababayan, no? Kasi gigil si Risa na ipa-N B I daw si alias Rene at yung mga nagpapakalat ng video.
kaukulang ebidensya magpapatunay na si Senador Risa ang pasimuno sa mga paninira kay
Hmm. Agoy, pasimuno sa paninira kay Pastor Quiboloy. Nako, sigurado bukas kung papresko na naman si Risa nito. Kung makita niyang video ni alias Rene. <laughs> Grabing galit na yun, no?
Pastor Apollo Quiboloy. At handa po akong uh, sa anumang mga legal na proseso. Uh, Senador Risa, uh, hindi ako nag-text ng anuman sa'yo. Uh, huwag mo na akong uh, gamitin sa mga kasinungalingan mo. Kaya nga na ako, nasusuka ako sa'yo.
<laughs> Nasusuka. Grabe ka naman, nasusuka kay Risa Hontiveros. Bakit ka nasusuka? <laughs>
Titigan ko yung mga sinabi ko sa video na ginawa ko.
Hmm, nasusuka na si alias Rene, ha?
Kusang loob ko itong ginawa para matahimik na yung konsensya ko.
Hmm.
Uulitin ko po, hindi po ako binayaran.
Hmm. Nako po, Risa Hontiveros, ha? Naninindigan po itong si alias Rene na hindi po siya binayaran. Walang sino man na kumidnap sa kanya para magsalita. Nako, ah, magandang labanan ito, mga kababayan po natin, no? Imagine mo, ha, isang ordinaryong witness lamang lalabanan ang isang Risa Hontiveros. So, malaking laban ito. Kumbaga, uh, yung mga ginagawa nila ngayon ay bumubumirang na sa kanya. Uh, yung kanyang mga kasinungalingan di umano, yung kanyang tanim witnesses. At iyang uh, pagiging eksperto umano ni Risa Hontiveros uh, sa tanim witnesses. Nako, ito yung magpapatunay Mga kababayan natin, si uh, dating Congressman Jing Paras.
Were you able to get a hold of this video from alias Rene?
Mm.
Well, I, I, I did not have uh, anything to do with this.
Mm.
I was just, uh, you know, uh, observing the, uh, you know, going the rounds in the in the social media.
Mm.
So you only saw it po sa social media?
Sa social media, and uh, of course, uh,
Mm. Parehas tayo, sa social media lang natin nakuha yan.
my good friend, uh, former uh, B A C C, no, uh, legal counsel or uh, legal advisor, kasama ko rin, si Ferdy Topacio, was very emphatic about this.
Mm. Mm-hmm.
And uh, he was uh, saying that there's a pattern of uh, this kind of uh, behavior, no, uh, perpetuated by uh, Senator Hontiveros in
Mm, di ba? So talagang may pattern daw po uh, itong ganitong klaseng pag-uugali nitong si Risa Hontiveros.
trying to uh, bribe witnesses for her purposes, no?
Mm.
When you say a pattern, Congressman Jing, uh, ano yung pattern na yun?
Testify.
Uh, back in twenty nineteen, there was also a witness, uh, Bikoy, who later recanted
Yes.
Mm, yan si alias Bikoy. Ginamit nila ni uh, Trililing, di ba?
and claimed he was manipulated by Senator Sonny Trillanes and Senator Risa Hontiveros.
Ang galing talaga ng mga dilawan, no?
Yes.
And then in twenty twenty-one, you also have this uh, Jaime Vegas who filed a complaint with the Ombudsman and alleged that uh, Senator Risa bribed V J Almira, who was a witness in the Senate Blue Ribbon
Mm.
The Pharmally, I think, yeah.
Committee hearing on Pharmally.
Nako, Risa, markado ka na talaga, Risa Tanas. Tayo mo talaga pala pinag-witness tapos binabayaran, Diyos ko.
Well, as early as, uh, well, I can only speak uh, directly as far as my personal experience on uh, Senator uh, Hontiveros, uh, Hontiveros,
Antivirus, ah. <laughs>
uh, attempt or she had uh, done about, uh, you know, uh, trying to uh, make witnesses be her pawns in her fight against other, other politicians, other people.
Mm.
Uh, my personal experience is, uh, the matter of fact, I filed a, a criminal case against her uh, for trying to, well, I should say kidnap the, uh, the witnesses.
Mm.
There were three young people who were supposed to have witnessed the killing of uh, Kian de los Santos. Uh, uh, purpe- pur- purposely to uh, come up with, you know, uh, allegations against then uh, President Duterte in his war on drugs. So, uh, there's really a pattern. Uh, itong
Grabe, no? Ang dami talagang sikreto ni Risa Hontiveros, no? Pero alam niyo mga kababayan po natin, itong mga sikreto na ito, talagang kusang lalabas yan. Kasi hindi naman lahat, no, na kanilang ginagamit ng mga witnesses ay makokontrol nila yung pag-iisip, damdamin, no? Siyempre, yung kanilang prinsipyo. Uh, kaya talagang may lalabas at maglalabas at magsasabi ng katotohanan. Otherwise, yung mga ibang ibang kaso naman, na yung mga nagre-recount ay binayaran sila para mag-recount. Pero ang tuunan nilang testimony ay totoo. Tapos pag-recount nila, gawa sila ng kasinungalingan. Kabaliktaran po itong nangyari kay Risa Hontiveros. Kasi sa kanila naman, kasinungalingan yung kanilang uh, sinabi, pero nag-recount sila. So, katotohanan. Kumbaga, tinatama nila yung kanilang pagkakamalian. At ito po ay voluntaryo nilang ginawa. No, handa po silang sagutin, handa po silang panagutan kung ano man po yung consequences and uh, legal action na posibleng gawin sa kanila. Kagaya nitong si alias Rene, no? So, sabi niya nga, handang-handa na po siya na sagutin at uh, handang-handa siyang harapin itong mga sinasabi ni Risa Hontiveros. Kakasuhan siya, ipapa-N B I siya.
ginagawa ni Hontiveros because as early as uh, I think
Mm. Nako, Risa talaga.
the uh, impeachment of uh, Justice uh, Chief Justice Corona, there was already a testimony during the course of uh, uh, Senator Miriam Santiago's uh, uh, you know, interpellation of the, the witnesses.
Mm.
There was one witness who, who revealed that uh, when, when, when Senator Miriam says, this, where did you get all these documents, you know, that you are using? And these are all hearsay. And they, the witness says, well, ma'am, it was turned over to us by Senator, uh, he was not yet a senator at the time, by uh, uh, Missus Hontiveros.
Mm, grabe, no? Hindi pa senador yun, mga kababayan po natin. Nakikialam na po sa impeachment ni Corona. So, ibig sabihin sa, sa impeachment ni Corona, itong si Risa Hontiveros, may malaking papel din pala. Ah, ngayon lang po natin nalaman, no? Pati sa kay Corona scandal, meron din pala itong si Risa Hontiveros. Malupit, mga kababayan natin. Malupit.
So, if you look at all of this, this thing,
Anyway, yung nag-impeach kay Corona, dilawan yun, ha? O, dilawan. Tapos yung mga senadors na binigyan ng pondo para i-impeach lang si Corona. Eh, itong, itong impeachment ni V P Sara, yan yung nakakatakot eh. Eh, sabihin natin na maraming bumoto na i-remand itong article of impeachment. Pero pagdating po ng final judgment, lalong-lalo na itong sa impeachment na ito, posibleng babahan ng pera. At malay natin, yung hindi talaga sulit na maka Duterte, eh tatanggap ng bayad. O, sabihin natin, dalawang Tulfo, uh, Lacson, Sotto, hmm, uh, sino ba yung mga nandyan na mga datihan, si Jos, uh, anak ni Joseph, si Jinggoy, uh, si G B, hindi tayo sigurado, siyempre si Gatchalian, si uh, Risa Hontiveros, sigurado na yung mga yan. Uh, si Poe, wala na si Poe, no? Uh, Villar and uh, uh, Marcos, uh, Imee, so sigurado V P Sara yan. Pero the rest dyan, mga kababayan po natin, kahit si Villanueva, duda ako dyan, no? Duda rin ako kay Villanueva, mga kababayan natin. And of course, dalawang Tulfo, Lito Lapid, duda rin ako dyan. So, kaya maganda tala, talaga na hindi na matuloy itong uh, impeachment trial. Kasi tagilid talaga dyan si V P Sara pagdating sa botohan. Sa totoo lang, mga kababayan natin.
Things. There seems to be the attitude of, uh, you know, trying to subvert the truth by using witnesses who are perjured.
Mm. Nako.
Well,
Witnesses who are perjured.
since you're talking about there seems to be a pattern, what was your reaction when alias Rene came out recanting his prior testimony?
Mm.
Well, it's, uh, uh, to my mind, it's, it's just one of those things.
Mm.
But she always got away with it because at the time I filed a, a case against her, it was then, I think, uh, Ombudsman Conchita Morales. And,
So, madulas pala ito, no? Kung sa mga <laughs> wanted, uh, si Risa Hontiveros is madulas pala ito. Hindi basta-basta na convict, hindi basta-basta, no, na hahatulan ng guilty sa mga kasong pinafile sa kanya. So, ibig sabihin, sanay na sanay at magaling. Oh, delikado si alias Rene, mga kababayan natin. <laughs>
and uh, of course, uh, tao ni Noynoy yan eh.
mm.
Hontiveros and Noynoy were like this.
Mm.
As early as uh,
Eh, siyempre, si Llamas, habibi niya, di ba? Si Llamas, ang taga-Llamas ni Hontiveros. Di ba? So, talagang close na kay Pinoy.
during the time of G M A, we were in the opposition. We were together against uh, G M A, and including uh, former President uh, Aquino, and uh, they were they got very close.
Mm. Mm.
So I, I even suspect that uh, her winning the senatorial uh, candidacy was a was a manipulation of uh, the COMELEC, uh, per, uh, you know, by orders of uh, President Aquino.
Pati ba, pati pagkapanalo pala, kumilig din. Naku, Risa talaga.
So for you and Attorney Topacio, are you planning to file any additional case against Senator Risa based on this recent event?
Uh, well, uh, we'll, we'll discuss that, no?
Mm.
Uh, right now, uh, there's no such move yet, but it's more of our appeal to uh, the members of the Senate to, you know, clean, clean, uh, to clean up, you know, to clean up the Senate uh, of uh, scalawags like this, you know. Uh,
Kalawag si Risa, patay tayo dyan.
for so long, uh, according to uh, Miriam, according to uh, the Pharmally, according to the uh, uh, other incidents, there there's a pattern.
Mm.
And, you know, that guy, in fairness to Quiboloy, he is in jail uh, because of the uh, well-publicized, uh, you know, hearing that he is a rapist, that is, you know, it, it's so unfair to him that one of the
Mm-hmm.
Tama, tama.
witnesses used in accusing him is in fact a fake witness.
Mm-hmm.
Uh,
Fake witness at di umano'y binayaran ni Risa Hontiveros. Uh, nakakabilib po yung tapang ha, mga kababayan po natin itong si Alias Rene, dahil ang bilis niya pong sumagot doon sa mga bagong patutsada at pinalabas ni Risa na siya po ay bayaran. Pero ayon naman po sa dating kaibigan ni Risa, na dating congressman din, na si Jing Paras, eh talagang may pattern na itong si Risa Hontiveros. At hindi siya umano magtaka, lalong-lalo na naging kaibigan niya pala yan, no? Naging kapwa minority itong si Risa Hontiveros. No? So talagang matagal na, nasa dugo niya na yung pagiging uh, tanim witness. So ito, tingnan natin ito mga kabayan po natin kung ano magiging sagot na Risa Hontiveros sa bagong pasabog ni Alias Rene, kung saan pinasinungalingan ni Alias Rene ang lahat na sinasabi ni Risa Hontiveros, no, na nag-text daw siya, humingi ng pera, uh, pero nanindigan po si Alias Rene na yung kondo, yung one million at the rest na kanyang sinasabi ay pawang katotohanan at hindi po siya nagsisinungaling. Ang tinawag niya na sinungaling ay si Risa Hontiveros. Yan po sa sinasabi po ha, nitong dating congressman na si Jing Paras na talagang may pattern na itong ginagawa ni Risa Hontiveros. So, dapat na ba natin paniwalaan itong si Risa Hontiveros at ano po yung magiging uh, epekto nito sa survey ni Risa Hontiveros para sa presidential candidate for twenty twenty-eight? Eh, lalo na nag-ambisyon po yan. Kaya gigil na gigil na ma-impeach ang ating Vice President Sara. Okay, so yan lang muna yung ating update mga kabayan. Huwag kalimutan mag-like and share sa video na ito. Thank you.